Karon Dong Erin, usa ka ginikanan, Taga Trading Boulevard, Barangay 37D, no?
Oy.
Si Ma'am Janice Aniga. Hi, Ma'am Janice, maayong buntag, ma'am.
Ay, kasaman Janice, maayong buntag nimo.
Maayong buntag, ma'am.
Kumusta man ka karon?
Hello. Maayo man, ma'am.
Naka sa inyong balay, ma'am, naka sa eskwelahan?
Naa ko diri sa eskwelahan.
Ay, sa eskwelahan.
Ah, na maayo kay na.
Nag-unsa ka diha, ma'am? Nag-unsa ka diha, ma'am?
<laughs> Nagkuan ko, nangita ko sa section sa ko anak. Human naman ang
Ah, very good.
Oh.
brigada tong 22.
Oh, so first time ba nimo ni adto sa school karon or dili man sab?
Dili, diri gikan ko tong 22 diri ah. Balik ra ko diri ah kay meet na ko ang teacher. Mga og requirement.
Okay.
Ma'am Janice, nganong importante kay para nimo, ma'am, nga pangitaon ang classroom sa imong mga anak?
Oo, siyempre para pag eskwela ta ko anak, kabalo na siya asa siya nga section, kinsa iyang teacher ug asa iyang room.
Bitaw. Ah, bitaw para di na magsaag-saag day.
Katong BRIGADA ESKWELA, ma'am, nang hinlo ka, kinsay kauban nimo, ma'am, ikaw ra?
Ako ra, sa akong bana trabaho man.
Mhm, okay.
Very good.
So nindot gyud kaayo dong.
Pila day ang iyang kuan day? Pila day kabuk anak ni nga eskwela?
Ah, oo, pila imong anak, ma'am? Pila ka buok?
Tulo, tulo.
Tulo.
Tulo, unsa nga mga ang-ang? Unsa mga grade?
Ah, grade 7 na tong isa.
Okay.
Nya college na ang kuan, pinanggulangan.
Ah, and then ay ikatulo?
Ang ikatulo?
Grade 5.
Grade 5.
Ah, so mao na iyang giapilan sa brigada day kanang grade 5 day.
Asa ka nga school karon, ma'am? Asa nimo gipa-eskwela imong anak sa?
Kapitan Tomas.
Ah, dire sa atong silingan. Kapitan Tomas Monteverde.
Oo.
Okay, all right. Sige.
Right, maayo.
Ma'am, salamat kay ma'am kay usa ka sa inspirasyon, no? Usa ka kaginikanan nga nagtinguha gyud og kaayuhan sa imong anak, gani participative kaayo, Dong Irino.
Bitaw.
Si Mama Janice Aniga. Tapos ma'am, unsa man ang kanang mga kagamit sa imong anak, ma'am, andam na?
Wala pa lagi karong Sabado pa may mamalit.
Wala pa.
<laughs>
Ay, murag mag-expect gyud Dong Irino nga magdasok gyud aning weekend.
Bitaw day.
Oh.
Oh, kanang panic buying.
Okay, karon pa man ko nagkuha og requirements nila mao nang wala ko kabalo unsa ko pamaliton.
Ah, okay. Pero expected gyud na kay di man gud pa mga adunahan nga maka-advance advance pud ta gawas atong medyo
Maayo pod.
Mao.
tubig-tubigan, no?
Lagi o.
Oh, sige lang ma'am, okay ra kay na siya.
Mao pod.
Oo. Nya medyo tingbitay man dayo po dayo, dapat ang kuan dayo nakaipon-ipon na dapat katong 15 tong sweldo, pero
Bitaw.
Mao.
sige lang.
Ah, kasi aside na day.
<laughs>
Oh, pero nakakuha na, ma'am, nakapadapli nag-budget, ma'am. Ma'am Janice. Ah.
Ah, okay ra man pod kay gamay ra man pod na ilang requirement. Di man kayo dako kayong palitonon.
Ah, hinuon sab. Oo.
Bitaw.
Pero ideally di unta, Dong Irino, pwede na karon kung na nakay budget, no? Para inig Sabado Domingo di ta maghuot kay
Bitaw day. Bitaw.
Ma. <laughs>
tama di ay magsayo siguro ta kung pwede, no, mga assignment.
Dahil man kung maguna-una kag pamalit og mga requirements, ma'am, iya dili tumaw ang
Bitaw.
Kana sab.
gihatag sa teacher.
Gihatag sa teacher. So madoble mo gasto, di ba?
Gani, oh, mo nang hulaton jud nako nga hatagan ko requirement sa teacher una ko mamalit.
Sayang. Ah, wa pa din naghatag si ma'am di ay, ma'am.
Bitaw.
Ako pa gani, oh, adto ko sa teacher gani kay nangayo ko og mga requirements.
Karon pa. All right. Sige.
Alright. Very good.
Sakto na. Ma'am Janice, salamat kaayo, ma'am, ha?
Sakto na, Ma'am Janice.
Thank you po.
Okay. Thank you.
Salamat, Ma'am Janice Aniga Dong Erin.
Okay, good luck, ma'am, sa imong anak.
Murag nindot kaayo nga nanghinlo na siya karon ibalik siya kay magkuha siya og requirements para mopalit na gyud siya gamit sa iyang mga anak.
Salamat po.
Thank you, Ma'am
Okay.
Ma'am
Janice.
Thank you.
Janice Aniga, 43, taga Trading Boulevard, Barangay 37D.
Straight to the point.
Kini kahatong mga ating paminaw, Dong Erin, naka palit na ba ka ni?
Yes, day.
Oh, manay pangutana, no?
<laughs> Okay na, day.
So prepared gyud ta kay Monday magsugod na ang klase.
Wala na. Balik eskwela na.
Oo, nya katong atong lesson last week, ang tips, no, nga i-prepare ang mga estudyante dapat na prepare na sa mga ginikanan.
Tinuod na.
Oo.
I-kondisyon ang hunahuna.
Condition, mind conditioning, ha?
Mind conditioning, day.
Para dili na kanang lisod lugiton sa higdaanan.
Yes.
Karong Lunes, mga kasama, <laughs> hinay-hinayin na.
Dili maglisod og adjust, day, myself.
<laughs>